Roxanne, ano yun, Roxanne? Thank you. Can I talk about twinflames? Okay, twinflames. Meron kasing soulmate, merong twinflames. Ang twinflames, normally, yun ang talagang nagiging mag-asawa o nagiging mag-boyfriend o dating mag-asawa na nagkahiwalay or namatay yung una, tapos bumalik uli sa lupa o sa earth, tapos nagkita ulit. Twinflames, they, you get so attracted to this person because you are just one flame na naging na twinflames. You, usually, lovers are twinflames. Ang soulmate kasi po, kahit sino, kahit nanay mo, kapatid mo, kaibigan mo, pwede mo pong uh, soulmate. Malalaman mo yon yung twin flame mo, pag nakita mo, kasi mararamdaman mo eh. Ang twin flame, mararamdaman mo dahil hindi physical ang attraction ninyo. Hindi physical lang. Marubdob yun. Masyadong malaki ang scope. Hindi ordinaryo ang pakiramdam. At hindi lumilipas. Yun ang twin flame. Nag-e-end po ba tayo sa twinflames? Hindi ko alam. Di, hindi, hindi sigurado kasi kung hindi mo naman natagpuan, edi hindi rin mangyayari. If you are lucky enough to find each other, yun, sigurado yun. Merong mga ganitong pangyayari. Merong mga tao, dahil sa free will, nagkakamali ng pinipili. Kunyari, nandito sila sa mundo, uh, tapos nagkagusto sa isang babae dahil maganda, inasawa niya, niya kaagad, kung lalaki, you know, he married the girl because the girl is very pretty and then finally fell in love with the woman, lalo na pag nagkaanak. But it doesn't necessarily mean yun ang twin flame niya. Ngayon, habang meron pa siyang responsibilidad dito sa pinakasalan niya, may sagabal yun. You, you cannot be with your twin flame. Cannot. Kaya, ang, ang laking bagay, palagi kong pinapangaral yan dun sa mga taong naghahanap ng tunay na pag-ibig. Sabi ko, hindi yan, kahit nandyan, kahit na dapat magkita na kayo o dapat kayo ang magkasama, hindi matutuloy dahil may kasama kang iba. May harang. Ganun po talaga yun. Kasi, uh, ang langit po doesn't know how to cheat. Uh, pantay-pantay po yan. And you are given the choice. Binibigyan po kayo ng pagkakataong mamili kung anong pipiliin ninyo, kung tama ba o mali. So, kailangan talaga tatalasan ng inyong pakiramdam at huwag nagmamadali. Meron sa akin nagtanong about uh, Old soul. Ang old soul po, hindi ibig sabihin matanda na yung soul. Hindi naman po. I, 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 it has something to do with the evolution of the soul or ibig sabihin highly evolved. You're an old soul kasi ang katotohanan po, it's just a saying. Kasi ang katotohanan po, lahat ng soul, iisa ang edad. Iisa ang edad. Lahat tayo ginawa ng halos sabay-sabay. Galing tayo kay Ama. Ngayon, pero kanya-kanyang timing nung pagpunta sa iba't ibang planeta na pinuntahan natin. Hindi lang po sa Earth, kasi merong ibang planeta na, na, na pinupuntahan din ng mga souls na at dun sila nakatira. In fact, yung iba rito, first time dito sa Earth. Hindi, hindi po lahat ng tao. Kaya hindi ibig sabihin na pag sinabing, naku, ang dami ko ng reincarnation, big deal. Hindi po. Ibig sabihin, marami kang reincarnation kasi hindi ka po po natututo. Kailangan mong balik-balikan kasi wala kang closure or kailangan mong matutunan ng isang bagay, ah, hindi mo natututunan. It, it, para pong school kasi itong Earth eh. Bakit po lagi akong nakakapanaginip na may pinapatay? Ano po kaya ang dahilan nun? Na-witness mo siguro yan. Siguro may na-witness, may na-witness kang pinapatay in your past life or while you're astral traveling in your sleep. So palaging bumabalik-balik. E magdasal ka. Hilingin mo dalawang bagay, dalawang paraan. Pwede mong hilingin na sana ipaliwanag sa'yo kung ano ibig sabihin nun at ipakita sa'yo kung sino ang dapat mong uh, pagsabihan tungkol doon dahil baka kailangan ng warning. Roxanne, have you ever looked at Akashic Records? Yes, I have. In fact, that is my way of checking. Yes, every now and then I get to go to Akashic Record when I need to check out uh, some of my patients' problems. Pag hinihiling nila, pero may procedure yan. Hindi yan palaging any moment, punta ka na lang basta-basta. Hindi, may permission din yan kung papapasukin ka. Even if I can go astral traveling, going there, because I've been doing it for the longest time, hindi palaging dire-diretso. Kailangan magbibigay galang ka, hingi ka ng permiso. Katulad din ng batas dito sa lupa, katulad din ng nasa langit. Kailangan magalang ka, kailangan may good manners and right conduct ka. And the other thing is, kailangan physically fit ka to be able to do astral traveling going there. Hindi ganun kadali yon. Okay lang kung different countries, kasi depende yun sa P C mo at depende uh, physically, if you're physically healthy, you can, you can do that.
Ang tubig sa panaginip, depende kung anong klase. Kung malinis, kung madumi. Kung malinis, maganda yan. Kung madumi, syempre hindi maganda. Kung baha naman, prediction, malamang na may mangyayaring pagbaha. Ahas sa panaginip. Depende kung ano ang paniniwala mo sa ahas. Sa Chinese astrology kasi, ang ahas ay maganda, maswerte, matalino, pero borderline ng talino at tuso. Uh, sa iba naman, hindi maganda ang ahas. Kasi ang ahas, yun ang tumukso kay Eva. Remember? So, depende. Depende kung anong paniniwala at tingin mo sa ahas. Hindi lahat ng ahas ay bad. Sir J V, bakit wala po kayong pasensya sa mga artista bobo? Naging nag-trending yan eh. Eh, alam ninyo, kinat lang nila. Tinanong kasi ako ni Boy Abunda. Sabi sa akin, ba't ayaw mo mag-direct? Sabi ko, wala kasi akong pasensya sa artistang hindi pinag-aaralan ng script. Bobo na, mayabang pa. Marami kasing ganun na baguhan na hindi naman nila alam yung role nila. Dadating doon, ang hawak yung cellphone, kung ano-anong ginagawa. Ang hirap tawagin. Pagkaharap ko, hindi alam kung ano yung gagawin. Limot yung dialogue. Eh, bakit ako magdidirektor? Eh, sasakit lang ang ulo ko. Hindi ko kailangan ng... I, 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 walang maigsi ang pasensya ko sa ganyan. I will probably leave the project at hindi ko matatapos. Sabi ko, wala akong, hindi ako mapasensya pag naging director ako. Ayaw ko ng mayabang, ang yabang-yabang na bobo naman. Yun yun. Yun. Kasi maraming ganon, akala nyo ba? Tsaka ngayon, ang igsi ng, ang igsi ng karir ng mga artista, hindi katulad ng panahon ko. Diyos ko, kita nyo naman, fifty years na ako sa showbiz. Paki-describe po ang interior or exterior design ng Agartha. Okay. Yung ako ha, nung una akong nakapasok finally, ang bumulaga sa akin ay napakaraming, ang habang street or road, road. I shouldn't call it street kasi ang wide. Ang ganda, yung ilaw nila, ng, punong-puno ng ilaw na hindi mo ma-describe kung saan nanggagaling kasi wala namang, they don't use electricity. They use the plants and crystals. Galing yung kanilang energy from the plants na yung caretaker ay isa dun sa mga warriors na, na, na Nag, nag-alaga doon sa mga plants at saka sa crystals. Okay? Yun, yung, yung ibang, yung dating background ko rito, na plants na malalaki, sa Agartha ko yun nakita. Tapos, yung mga buildings nila, parang crystal, parang it glows, na parang crystal, na hindi mo ma-describe ang kulay kung light blue, sky blue, silver, kasi it's so bright pero hindi masakit sa mata. Dapat talaga makausap ninyo yung taga-Agartha eh.